Madilim ang kalsada ng Cavite noong Oktubre ten, nineteen seventy-one sa pagitan ng Panamitan at Kawit, kumakabog ang dibdib ng mga nakapwestong ahente ng N B I. Isang pulang Chevrolet Impala ang humarurot, tumangging huminto sa checkpoint. Sa isang iglap, sumabog ang putukan, bala laban sa bala, sindak laban sa katatagan. At sa gitna ng usok at panganib, nandoon si Epimaco Velasco, kalmado, maingat at matibay sa pamumuno. Walang padalos-dalos ang mariing bilin niya sa kanyang mga tauhan, mga salitang naging gabay hanggang bumagsak ang kilabot ng Cavite, si Nardong Putik. Ito ang simula ng alamat ni Velasco, isang tahimik na investigador na unti-unting naging haligi ng katarungan mula sa lansangan ng engkwentro hanggang sa malalaking kaso ng smuggling at tax evasion hanggang sa pinakamataas na posisyon ng N B I. Dala niya ang parehong panata, katapatan, disiplina at prinsipyo. Hindi lamang baril ang kanyang sandata, kundi ebidensya at proseso. At dito isinilang ang imahe ng isang lider na kayang lumaban sa loob at labas ng sistema. Kaya't halina't ating balikan ang buhay at pakikipagsapalaran ni N B I Director Epimaco Epi Velasco sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Epimaco Ardina Velasco noong Disyembre dose, nineteen thirty-five sa Tanza, Cavite, sa panahong ang bansa'y bumabangon pa mula sa mga sugat ng digmaan. Sa kabataan taon, kumapit siya sa dalawang haligi, pag-aaral at paggawa. Mula nineteen fifty-five, nagsilbi siya bilang helper sa isang hukuman sa Maynila habang nag-aaral ng abogasya, isang pagsubok sa tiyaga at disiplina. Natapos niya ang Bachelor of Laws sa Lyceum of the Philippines noong nineteen sixty. Sa simpleng pakiwari, pwede na sanang huminto roon ang pangarap, ngunit si Velasco ay may likas na hatak sa paglilingkod. Noong nineteen sixty-two, pumasok siya sa N B I bilang Agent one, pinakamababang baitang sa hanay ng mga investigador. Dito nagsimula ang mabagal ngunit matatag na pag-akyat mula operasyon sa kalsada hanggang sa pinakasensitibong kaso ng Estado.
Ayon pa nga sa mga pahayag ng mga nakasama niya, tahimik si Sir Epi pero nakikita mo yung gawa, unang dumarating, huling umuuwi, walang palya sa hawak na kaso at di nauubusan ng tanong. Taong nineteen seventy-one, sumiklab ang isa sa pinakamadugo at pinakakinatatakutang kabanata ng Cavite, ang paghahari ni Leonardo Manecio o Nardong Putik, itinuturing na public enemy number one ng lalawigan. Noong Pebrero ten, nineteen seventy-one, dalawang ahente ng N B I, sina Rogelio Domingo at Antonio Dayaw, ang napaulat na nahuli, pinahirapan at pinaslang ng pangkat ni Putik kaugnay ng isang operasyon sa tinatayang taniman ng marijuana sa Imus, Cavite. Ang mga panahong iyon ang humubog sa panata ni Velasco at ng kanyang mga kasamahan tapusin ang pananalasa ng kilabot ng Cavite. Mula Pebrero hanggang Oktubre ng kaparehong taon, hinabi ng N B I at ng mga katuwang na puwersa ang matagalang intel at tailing operations. Umabot sa kritikal na punto ang lahat noong Oktubre ten, nineteen seventy-one sa pagitan ng Panamitan at Kawit. Tumanggi umanong huminto ang pulang Chevrolet Impala ni Manecio sa checkpoint. Bumuhos ang putukan mula sa pinagsanib na puwersa ng mga ahente at pulis. Dito naranasan ni Velasco ang isa sa pinakamapanganib na engkwentro ng kanyang karir. Isang operasyong nagtapos sa pagkamatay ni Nardong Putik at pagkapawi ng sindak sa maraming bayan ng Cavite. Ayon sa patotoo ng mga nakasama ni Velasco, ay hindi daw sila nagmamadali kahit madilim na noon ay sa checkpoint lang siya dadaan noong humarurot ang isang sasakyan at hindi tumigil sa kanilang barikada. Alam na nilang wala nang atrasan yun. At maliwanag at nagpakalmado ang utos ni Epi, walang padalos-dalos. Ang misyon laban kay Nardong Putik ay nag-angat sa pangalan ni Velasco hindi dahil sa dahas kundi dahil sa mahabang paghahabi o paglikom ng ebidensya, tiyaga at koordinasyon. Mula roon, lumawak ang larawan niya hindi lang bilang masugid na investigador kundi bilang lider na maaasahan sa oras ng panganib. Pagkaraan ng mga taon sa field, nineteen ninety-eight, naitalaga si Velasco bilang Assistant Director ng N B I, senyales na kinikilala na ang kaniyang husay sa operasyon at administrasyon. Noong Hunyo thirty, nineteen ninety-two, itinalaga siya bilang ikasyam na direktor ng N B I at kilala sa kasaysayan bilang unang N B I Director na umangat mula sa ranggo. Sa kanyang termino hanggang nineteen ninety-five, pinukpok niya ang disiplina sa loob, pinahusay ang professional standards at pinairal ang integridad bilang pamantayan ng Bureau. Bilang direktor, tumindig si Velasco sa mga kasong hindi kasing dramatiko ng barilan, ngunit may malalim na epekto sa kaban ng bayan, mga tax evasion at smuggling probes na nangangailangan ng pinong paper trail analysis. Noong Abril nineteen ninety-two, sa ulat na inilathala sa rehiyon, tinukoy ng N B I sa ilalim ng pamumuno ni Velasco ang kumpanyang sangkot sa one hundred million peso tax evasion, larawan ng seryosong pagtutok sa white-collar crime. Sa panahon ding ito, maraming high profile sa usaping krimen at katiwalian ang umagaw ng pambansang atensyon. Makailang ulit siyang humarap sa media, halimbawa'y noong Abril nineteen ninety-two nang pangalanan ng N B I ang isang kumpanyang may malakihan tax evasion na sinampahan ng kaso. Ipinakita rito ang estilo ni Velasco na nakabantay sa dokumento, audit at koordinasyon sa mga ahensya. Sa mga sumunod na taon, naging bahagi rin si Velasco sa mga pampublikong diskurso tungkol sa Vizconde Murders noong nineteen ninety-one, hindi bilang pangunahing investigador ng panahong iyon, kundi bilang dating N B I director na may matibay na pananaw sa kalidad at ebidensya. Maging noong twenty ten, nanindigan siyang walang sapat na pruweba laban sa ilan sa mga akusado, isang tindig na kaayon ng kalaunang hatol ng Korte Suprema sa usapin ng duda. Binabanggit dito ang pananaw niya upang ipakita ang consistency sa prinsipyo ng ebidensya. Sa loob ng N B I, binigyan diin ni Velasco ang curbing corruption, isang temang maging ang kulturang popular ay sumalo, lalo na sa kalagitnaan ng kanyang termino. Tumimo sa publiko ang imahe niya, ang lider na kayang maglinis ng loob habang nakikipaglaban sa labas. Ang ganitong larawan ay nagbigay daan sa paglikha ng pelikulang Epimaco Velasco N B I na pinagbidahan ni Fernando Poe Junior sa kalagitnaan ng dekada nobenta. Ang pelikulang N B I, Epimaco Velasco, The True Story ay naging tulay para sa publiko na masilayan ang romansa at realidad ng buhay operasyon sa mga lansangan, pagsaludo sa proseso at responsibilidad sa pamilya. Pinamunuan ni Edgardo Vinarao at isinulat ni na Baby Nebrida at Jose N. Carrion. Isa itong action drama na nagtatangkang ipaloob ang personal na sakripisyo sa buhay ni Epimaco. Noong Hunyo at trenta, nineteen ninety-five, matapos magbitiw sa N B I, tumakbo si Velasco at nahalal na gobernador ng Cavite mula nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-eight.
Sa panunungkulan, nagsikap siyang dalhin sa lokal na pamahalaan ang kultura ng ebidensya at proseso mula procurement, peace and order councils hanggang pagpapalakas sa koordinasyon ng pulisya. Noong Pebrero four, nineteen ninety-eight, itinalaga siya ni Pangulong Fidel V. Ramos bilang kalihim ng Department of the Interior and Local Government or D I L G, isang maikling termino hanggang Mayo thirty, nineteen ninety-eight. Subalit makabuluhan bilang tulay sa reforma at continuity ng mga programang pangkapayapaan at local governance. May ibang ulat na iniuugnay ang pagtalaga sa panunungkulan ni Pangulong Estrada, ngunit ang opisyal na petsa at pangalan ng nagtalaga sa unang araw ng termino ay F V R. Dito ginagamit natin ng mas malapit sa primary reference. Matapos ang pambansang tungkulin, nanatili ang boses ni Velasco sa mga isyu ng hustisya at investigasyon. Sa mga diskursong umiikot sa Vizconde case noong twenty ten, itinaguyod niya ang presumption of innocence at sentidong evidence-based, isang paninindigang sinipat ng ilan bilang kontrobersyal, ngunit nanatiling tapat sa kanyang prinsipyo bilang isang taga-imbestiga at tagapagtanggol ng proseso. Sa mga tala ng parangal, mulit-muling kinilala si Velasco mula sa Gintong Ama noong nineteen ninety-one at nineteen ninety-seven para sa public service, Most Outstanding Alumnus sa Lyceum Law noong nineteen ninety-three at iba pang civic at media citations, mga gantimpalang sumasalamin sa disiplina, malasakit at pamumuno. Hindi pala bigkas si Velasco, pero sa pagpupulong tumitindig ang kanyang otoridad mula sa linaw ng tanong at hakbang. Sino ang lead unit, anong legal hook at papaano iangkorpora ang ebidensya sa pagsasampa ng kaso, hindi lang sa press release. Sa mga panayam at tala, tumatatak ang kanyang focus na linisin ang hanay kapantay ng paghabol sa kriminal. We must curb corruption within our ranks. Ito ang buod na palagi ring lumulutang sa mga artikulo at buong hinggil sa kanyang pamumuno. Sa puso ng bawat engkwentro ay may isang ama at asawa. Sa mga buod ng pelikula at mga profile, ipininta ni Velasco bilang devoted family man. Sa bahay, ayon sa mga rekonstruksyon, batay sa himig ng mga obituary at salaysay ng kaanak, mahigpit sa prinsipyo, ngunit mahinahon. Madalas magpaalaala sa mga anak at apo tungkol sa halaga ng pangalan at pagpili ng tama kahit walang nakakakita.
May kwento pa nga na nung minsan may handaan at nagkulang ang upuan, sabi daw ni Epi sa kanyang anak, "Anak, unahin mo ang bisita, tayo ang huling uupo." Dito napagtanto ng kanyang anak na sa serbisyo, ikaw ang huling iisip sa sarili mo. Ang tunay na galing ng investigador ay hindi sa dami ng preskon, kundi sa tibay ng kasong na isusulong sa hukuman. Ito ang paulit-ulit na aral sa estilo ni Velasco mula sa kaso ni Nardong Putik noong nineteen seventy-one hanggang sa policy years noong nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-eight. Ang pagtaba sa korupsyon sa loob ng hanay ay hindi ekstra kolehiyo. Ito mismo ang pundasyon ng kredibilidad ng anumang operasyon. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit ang mid nineties na imahe ni Velasco sa pelikula ay Curb Corruption Within the Ranks. Bilang gobernador at D I L G Secretary, dinala niya ang aral na ang law enforcement ay ecosystem, L G U, pulisya, civil society at komunidad, lahat may parte at datos ang wika ng koordinasyon. Pumanaw si Epimaco Velasco noong Enero twenty-seven, twenty fourteen dahil sa heart failure sa edad na pitumpu't walong taong gulang. Sa huli, hindi barilan o pelikula ang binabalikan ng mga kasama ni Epimaco Velasco. Pamamaraan ang tunay na marka niya, malinaw, makatarungan at handang manindigan. Mula sa usok ng engkwentro sa nineteen seventy-one sa malalaking kasong white collar ng nineteen nineties hanggang sa Kapitolyo ng D I L G, iisa ang litanya. Huwag ipagpalit ang pangalan, huwag itiklop ang prinsipyo. Marami ng bayani sa pelikula ang kakaiba kay Sir Epi kapag pinatay na ang kamera, ganoon pa rin siya, maayos, masinop at matuwid. Doon nagiging totoo ang alamat na tumatak sa ating bansa at sa mga taong nakasalamuha at nakakakilala sa kanya. So ngayon, alam mo na ha.